Okay guys, uh, welcome back sa aking channel, ang uh, Jelon Makiworks. So, share ko lang guys, no? Ang content ko dapat ngayong araw is uh, dun sa request sa ating uh, comment section, no? Na nag-request, may isang uh, nag-comment doon na nag-request siya na kung pwede gawa natin ng tutorial yung uh, interrupted na busina. No? So, gusto niyang uh, matuto regarding dun sa interrupted na busina. Kaso nga lang guys, no, uh, nakakalungkot lang nung nag-order kasi ako sa Shopee ng uh, interrupter relay, ang dumating is ito. No? So, ito yung order ko sa Shopee. Tapos ito yung dumating. No? Kung ano to, uh, tingnan natin. Yan. Horn relay na eighty amperes, P D T relay na four pin. Oh, so, pero huwag kang mag-alala doon sa nag-request sa ating comment section. Uh, as soon as possible, uh, next video, yun na yung i-upload natin. Since uh, may in-order na ulit ako at uh, uh, nag-assure na yung uh, isang seller na in-orderan ko na tama yung kanilang isi-ship doon sa ano sa request ko, uh, sa order ko. Okay? So since nandito na rin lang ito, so gawan na lang natin ng tutorial para naman na uh, hindi masayang, di ba?
Oh my God! Wow!
So doon sa seller ng uh, item na ito, shout out, shout out Shopee! Bakit ganun? <laughs> Okay, so uh, doon sa mga gustong matutong mag-D I Y sa pag-install ng busina uh, sa kanilang mga motor, gusto magpalit ng loud horn from stock horn, gusto magpalit ng uh, dual contact horn. Ano ba yung dual contact horn? Ganito guys, ang dual contact horn. Yan. No? So iba't ibang klase yung dual contact horn. No? Pag dual contact horn, dalawa yon, kaya dual.
Paano masabi?
Dual. <laughs> No? So isang high, isang low. No? So ito, uh, mayroon ako dito pinaglumaan, Bosch. Okay, so ganito yung uh, ganito yung dual contact horn, no? So, yan, uh, sa mga gusto mag-D I Y, uh, recommended naman yung ganitong uh, setup na na harness, no? Para hindi na kayo mahirapan mag-wiring, no? Napaka uh, ganda at uh, plug and play. No, kung paano to i-install. So, ganito lang, no? Itong mahaba, Na red, walang ibang color red dito. Itong red is direkta ito sa battery, sa positive ng ating battery, no? Lalagyan lang, isasalpak na lang natin to doon. At uh, it's up to you guys kung lagyan nyo ng fuse or hindi, no? Nasa sa inyo po yon. Kung hindi kayo maglagay ng fuse, okay lang yon. Kung maglagay ka ng fuse, okay din yon, no? Nasa sa inyo po yun guys, no? Uh, discretion mo yan. Depende kung saan ka komportable. Uh, may mga ibang uh, ano kasi na mekaniko na pag gumamit na sila ng fuse, hindi sila naglalagay ng, I mean, pag gumamit na sila ng relay, is hindi sila naglalagay ng fuse, no? So, pero katulad ng sabi ko, it's up to you guys, no? So, yan, diretso lang to doon sa positive ng ating battery. Then, ang dalawang dilaw na to is yung dalawang wire na bubunutin natin doon sa ating stock. Doon natin to ilalagay guys, no? May dalawang wire. Halimbawa, ito, dalawang wire bubunutin natin doon sa ating stock horn. For example, ito yung ating stock horn. May dalawang wire na nakalagay doon, no? Pag binunot natin yung dalawang yan, ilalagay natin sila dito sa dalawang yellow na to. Tig-isa sila guys, no? Okay lang yan, kahit magkabaliktad, walang problema yan guys, kahit saan mo sila ilagay. Basta dito sila ilalagay sa dalawang yellow na to, no? Sa dalawang yellow na to, doon natin ilalagay yung wire na galing sa ating stock horn. Okay? So, dito naman sa color green, itong green, dito natin to ilalagay sa ating dual contact horn na ilalagay. Yan. Tig-isa sila, no? Okay lang kahit saan dito, dito mamili ka, no? Wala namang polarity yung ating mga busina, no? Ilalagay mo lang dito. Tapos sa isa naman, yung isa. No? Ganyan. Sa isang busina. Tig-isa sila niyan, guys. No? Yan. Medyo masikip kasi kasi nilagyan ko ng uh, hinang yan nung tinangga, nung nilagay ko sa motor. Yan, tig-isa lang sila guys. Then, may extra wire dito sa harness na to. Itong black. No, mayroon na rin siyang terminal. Mayroon na rin siyang mga pin. No? So, itong dalawang ito, tig-isa din ito dito guys, ilalagay natin. No? Dito, tsaka dito. Tapos, ilalagay na lang natin to sa body ground. No, kung hindi kayo komportable sa body ground, baka isipin nyo mahina yung kuryente na galing sa body ground, pwede nyo rin ito dugtungan guys. No, dugtungan nyo to ng wire, mahaba, pagapangin nyo dun sa battery natin, sa negative ng battery, doon natin ilagay. No? Mas advisable yon para stable yung kuryente. Uh, pero, itong design na to is sa body ground na lang to. Tutunog din yan, huwag kayong mag-alala guys, at maganda rin yung tunog, no? Basta ayusin nyo lang ang paghigpit pag tinornilyo nyo na sa body ground. Okay? So yan, ganito, ganito lang kasimple gamitin harness na to, no? Hindi ka na mamroblema kung saan eighty-five, eighty-six, eighty-seven. No? Napakadali na kasi naka set up na siya guys. Very plug and play. No? Para lang ito dun guys, linawin ko lang, para lang ito sa magpapalit ng busina. From stock horn to dual contact horn. So, ayan. So, sana nakatulong sa inyo guys itong uh, maikling video natin para dun sa mga nais matutong mag D I Y. Okay, so maraming salamat sa panonood guys. Kung uh, nagustuhan mo yung video na to, makikipindot na lang po ng uh, subscribe button at uh, notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na mga videos and tutorial natin. At uh, paki-share na rin guys para mapanood na rin ng iba na nais matutong mag D I Y. Okay, so maraming salamat ulit. Hanggang sa lagi. Keep safe and bye-bye!